Na ating ano, may vlog. So ito yung itsura ng ano. Ay, ganda. Meron tayo dito video okay. Ganda oh. Pwede ka dito tumambay. Sino ba ito pinabisa? So, patrol pala yan. Grabe. Ganito pala yung taas dito, no? Ang ganda. Okay guys, dito tayo ngayon sa may Esplanade. Dito po sa may bagong pasyalan na ito nga. At napasyal na rin ito dati. Dati hindi pa ganito yung itsura niya. Ngayon, pakikita natin sa inyo na napakaganda na. Laki na ng pinagbago itong ano, itong Esplanade po na ito. So ito no, may mga pailaw na, may mga halaman na. So ayan po, may mga bantay din po tayo ng mga pulis. So ang ganda ng hagdan, no, may pailaw pa. So ito, ang laki nga talaga ng pinagbago. Para ka nasa ibang bansa. So ayan no. So mamaya papasyalan po natin yung dulo ron kasi may karugtong na siya eh. No? So laki na po dati itong mga ilaw, liliit lang dati ng mga ilaw niya. Nagpalit po siya ng ilaw, malaki na. So pag ito araw po ng weekend, napakarami pong tao dito. So ito lang. Pero kahit pa paano, marami pa rin tao. So yan, ito yung mga ano, no. Pwede kang pumasyal dito, mga pag day. Ganda oh. Ito yung unang dinaanan natin. Ganda ba?
Habulin ko sila.
So yan, hanggang dito sa may dulo. Punta naman tayo sa may kabilang ano, papuntang Intramuros. Yung finishing na doon kasi may nakita ko doon, napakaganda. Sa may ibang ibang vlog siguro. Nakita natin kay Lies on You. Pinapanood natin yan. No? Shoutout po kay Kuya Lies on You. Ang galing po niya. So ito. Kaya naengganyo po ako na i-update itong Esplanade po na napakaganda. Para kang nasa ibang bansa talaga. Pag weekend po, araw po ng Sabado, Linggo, napakaraming tao dito, siksikan. So ito, na pinili ko po itong lugar ng oras na to, tsaka itong araw na to, para naman kahit paano, maganda yung view na ating ano, may iba-vlog. So yan, no, pwede ka dito mag picture picture. So, yan. Ganda. Ang taray dito. So ito hindi pa pinapagamit to kasi wala pa repairing. Pag lalo yan, pag binuksan sigurado yan, lalo napakaganda. Ayan, no? Eh, yung napanood ko kay ano, kay Kuya, may nagpe-perform na dyan. Ayan, ang ganda, oh. So tawid tayo sa may kabila. Doon maganda ang view. Doon may mga kantin na ron at may mga kainan. So yan po, no? So tatawid tayo sa may ano, kabila. Pasyalan, ito yung Jones Street. So ang ganda, oh. Ang ganda sa gabi. Tahimik, payapa ang gabi. So ito. So pasyal na tayo dun sa may kabila.
So ito yung magandang part nito. Alam nyo ba yung panahon ng ating pag-clearing ay marami po dito mga scavenger natutulog dyan. Gumawa pa ng mga bahay. Panahon pa ng ating Mayor Isko Moreno na dyan nga, nagki-clearing kami dyan. So, successful. At wala namang natutulog. Wala namang mga scavenger dito dahil nga pinapasyalan na po ito. So, ang ganda. Merong Christmas tree. Napakalaki. Papansin, medyo papansin yun ah. Ganda, ang taray. Ganda ng Christmas tree oh. Oh guys oh.
Iniipit ko yung tiyan ko eh. Parang, pag pila, hindi na ako humihinga eh.
Daan natin tong ano. Etong baba. So, tingnan natin kung anong makikita rito. So, yun no. Unahin natin tong baba. Yung baba na Esplanade. Kasi dito may mga ano dyan eh. May mga tent din pong naitayo dyan. So, alamin natin kung ano yung mga tinitinda sa taas. So, ito yung itsura ng ano. Ay, ganda. Meron pa dito video okay. Ang ganda oh. Pwede ka dito tumambay. Ayan, may video okay pala dyan. Dito meron ditong pictorial. Ayan oh. Ang ganda. Oh. Ang ganda, ang taray dito. Ayan oh, kuya oh. Dito may mga steak, milk tea. Tapos dito meron dito parang shawarma. Shawarma yata, oh, tama. Ayan, dito meron din dito mga ano, stick stick. So ito dito meron naman dito mga stop toy. Ito shawarma, ang laki, ang ganda oh. Ang tataray ng mga tinatanong, mga nabibidyo. Ito si Kuya oh. Sino ba ito si Nobita? Ang ganda oh. Kuya oh. Super Mario. Thank you.
Dito yung mga stock toy, oh. Oh, di ba? Bongga. Silipin natin yung labas. Tingnan natin kung ano yung mga itsura ng labas dito. Pakita natin yung labas ng Esplanade. So ito may mga, ang dami rin pala nakapark dito ng mga motor, no? So yan. Maayos naman. Oh, ito po yung itsura ng labas. Napakaganda. Oh, lalayo tayo para medyo gumanda yung tingin natin. So yan. So ito yung taas ng Esplanade. Ayun, oh. Yan, ako muna ito na. Ayun. So tara, pasok tayo ulit. So ito nga. Paskuhan sa Esplanade, Intramuros, Manila. So yan po. May monkey. Meron din ano ba tawag yung mga statue na yan? Paw Patrol. Ano nga pala. Paw Patrol pala yan. Tapos may monkey. Ayan, ang ganda. Tapos dito, may fountain din, ang ganda. Diba po? So ito, diretso pa tayo dito guys para makita nyo yung ano, yung ganda ng Esplanade dito sa Intramuros. So ito may mga stall stall. Ayan, no? Ang ganda nito. So silipin naman natin tong ano, restroom nila. So ayan, no? Ang ganda rin. Ito yung pambabae, ito yung panlalaki. So ayan po, no? So ayan guys. Hanggang dulo pala yan. Hanggang dulo. Tignan natin kung may akyatan. Alam ko parang walang akyatan sa taas dun eh. Meron takoyaki.
Ayun oh.
So yun nga, ayun nga yung dulo dito. Ang ganda, tahimik. So, yung mga hindi pa nakakapunta rito, punta na kayo dito. Hindi kayo magsisisi. Ang ganda. So, akyat tayo sa taas. Ayun, no? Ito naman yung pataas niya, guys. So, akitin din natin to para matignan nyo rin ang ganda ng view ng Esplanade Intramuros. So ito yung Binondo Bridge na Intramuros na bagong tulay po, no? Ayan, liwanag, ang ganda, di ba? Ang ganda sa dilim dito. Panalo. So ito guys, silipin natin yung sa may taas naman tayo ngayon. Kanina nasa baba tayo. Ah, meron din palang playground. Ayan, no? Sungit si Kuya. Ito yung taas. So ito pala yung taas. Labubu. Ganda dito pagtapos to. May sound system pa. Ah, okay. Ganito pala yung taas dito, no? Ang ganda. So, yung mga nagbabalak magbike, pwede rin po kayo magbike dito sa taas, no? Pwede rin po iakyat sa taas yung bisikleta nyo.
So ito pala yung itsura ng taas, tiyanggi-tiyanggi, no? Ang ganda. Perfect yung nakaisip nito. Talagang tourist spot talaga. Talagang hindi ka magsisisi magpunta rito. Okay, mga bikers, oh. So bababa tayo sa may Christmas tree ng Esplanade. Maaga pa eh, no? Time check po natin ay 7 o ano. Oras ba? Ay, 9 na pala. 9 o'clock na pala, sakto. So ito ang araw po natin ay Martes po. So ayan, baba tayo guys. Ganda naman ng Esplanade. Napaka-perfect. Talagang papasyalan talaga ng mga tao. Hindi ka magsisisi pumunta rito. Perfect view. Tignan mo naman dito, ang ganda, ang linis oh. Ang linis na ng Maynila. Oh. Papunta ka naman doon, ayun naman yung papuntang Binondo. So ayan po. Ayan po ang ating update ngayon, gabi. Ngayong gabi na December 10, 2024. Okay po. So dito po magtatapos ang ating Manila update sa Esplanade. At magandang araw po at magandang gabi. At bukas, update din natin ito sa umaga para makita nyo rin po kung anong itsura, ang pinagkaiba na sa umaga. Natin kung maganda sa umaga, morning vlog din natin ito ha, pag may time tayo. Papasyalan po natin yung mga magagandang lugar dito sa may Maynilaan. Update muna tayo, Manila update na tayo guys, no? So ito. Okay guys, at bye bye. Babush.